Parang lumilit ka, te.
Bakit?
Bolang kristal ba?
Ano?
Oy, oy, mga kalangsa. Andito na kami sa Dinelpian ngayon. Titignan namin kung may tao dito.
Tingin lang.
Tingin lang, walang, tingin lang, walang kurap.
Pero wala.
Huli ka pero, ayun.
Hindi ka kulong.
Tingin-tingin tayo dito.
Ay, may nakita akong tao. Pero nakasakay.
May, may nakita din ako eh.
Saan?
Eh, nakakotse.
Ha?
Nakakotse. Uy, uy, mga kalangsa, walang tao.
Meron, meron daw. Sabi
Sabi nila.
Doon, no?
Doon. Wala. Naglag ata ah.
Laglag na naman ang panty nila. Nandito na naman tayo.
Sige, update ko na lang kayo. Uy, walang tao. <laughs> Ano yan? Walang tao ngayon.
Tayo.
Linggo. Try namin sa Dinelpian. Ay, Dinelpian.
Sa plaza ga.
Plaza. <laughs>
Ang aling nyo.
Di kami naka-intro kanina. Ito kasi pinuntahan ko, tulog pa. Halos mag-i-intro sa bahay nila. Nagmamadali. Ay, may,
Bawal ipakita yung bahay, baka makita ni Jonas.
meron sana kami, ano, meron sana kami ikukulab ngayon. Kaso,
May nilakad, importante daw.
may lakad. Kaya so, cancel muna yung ano muna natin, collab natin ngayon.
Cancel mo na yung collab natin, kahit kailan, wala nang collab tayo.
Na.
Ah, uh, pass or ano na lang tayo.
Collab.
Collab.
Sayang ngayon kasi, kasi nga nag-chat sa, kasi nga nag-chat siya sa Facebook niya na pwede siya makikolab sa amin. Ako pumayag ko, syempre. Sabi ko, sige, collab tayo.
Siyempre, ganun mga sikat.
<laughs> Eh, kaso, may naayos pala. Yo.
Yun, may kaso pala.
May, may kaso pala. Huli siya pero, ayun.
Hindi siya kulong.
So, update ko na kayo mga kalangsa. Pangalan te?
Sheila May.
Ah, single, double?
<laughs> Double, double chin.
Double.
<laughs>
Eto te, tanong ko.
Mm.
Te, parang tumatangkad ka.
Te.
Bakit?
Kasi dati nasa puso lang kita, ngayon nasa isip na kita.
<laughs>
Okay lang. Salamat. Ano niyo te? Ah, ilang taon? Ano ba to? Single o double? Hmm. Nag-review ka na ba? Bakit? Ah, game ka. Ano?
Nag-review ka ba, te? Kasi mamaya papasagutin na kita. Okay lang.
Tay, pangalan niyo po?
Sheng? Ito si Jenny.
Ilan taon po?
fifteen.
Single po, taken.
Single po. Take.
Ito tayo yung tanong ko, tayo. Bolang kristal ba kayo?
Ano? Bakit?
Bolang kristal ba kayo?
Ano? Putang ina. Bakit?
Kasi, ikaw yung future ko. Yo, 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 mga Kalangza!
Yo, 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 yo! What's up? Yun, puro error nangyari ngayon gabi.
Wala eh. Lumilipad yung utak namin doon.
Nasira pa tripod ko. Yung, yung clip niya. Oh, shout out!
Palitan mo na yan muna.
Shout out!
Ah, shoutout nga daw pala kay Jared Pareja, kay Eliza Bilan, Anton James Malyo, at saka oo nga pala, yung nagpapa-shoutout sa amin na kapitbahay ko. Shoutout daw pala kay Ate Shine. Shine Pareja. Ate, pautang ako ng Red Doors mamaya. Isa lang ha. Isang case lang.
Ako naman.
O, ikaw na daw.
Ako naman. Shout out mala kay Joshua Tamayo, nagpapa-shoutout ulit. At kay Game and Music Engine. Ayun na. O, hanggang dito lang.
Ito siya oh.
Ay, ilabas mo na.
Ito siya oh.
seven hundred fifty subscribers na tayo mga kalangsa. Tuloy-tuloy lang pagsusubscribe at tuloy-tuloy lang ang D M.
Good vibes!